Naniniwala si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na kailangang imbestigahan ang pagkatao ni Bamban Mayor Alice Guo. Suportado naman ng mga mambabatas ang investigasyon. Ang detalye sa ulat ni Clazel Pardilla.
Kilala ko lahat ng mga tiga-Tarlac na politiko eh. Walang may kilala sa kanya. Kaya nagtataka kami kung saan nanggaling ito, bakit ganito ito, eh, hindi namin malaman. Kaya kailangan talagang imbestigahan.
Mismong si Pangulong Ferdinand R.
So kasabay ng sa, sa Bureau
Marcos Junior ipinagtataka ang tunay na pagkakakilanlan ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Naging matunog ang pangalan ni Guo nang salakayan ng operasyon ng Pogo sa Bamban na nakapwesto lang sa likod ng munisipyo. Pinabulaanan ni Mayor Guo na konektado siya rito, pero lalong nagtaka ang marami sa background ng alkalde dahil hindi masagot ang maayos ng busisiin ng Senado ang pagkatao niya.
Ang sinabi po sa akin sa bahay.
Sa bahay. Saan po yung bahay ninyo nung ipinanganak kayo?
Hindi ko na po, Your Honor, hindi ko na po alam.
Di masagot ang alkalde kung bakit labimpitong taong gulang na siya bago na irehistro at ang hindi tugmang citizenship ng kanyang ama sa kanyang birth certificate at dokumento sa negosyo.
Sino naman po sina Jian Zhongguo at saka Lin Wen Yi? Dahil pareho po ang address nila, bagamat ah, Chino po sila.
Opo, ah, bali mga kasama po sa negosyo.
Sino naman yung Jian Zhongguo? Siya ba yung binanggit ninyo kaninang ah, sabi nyo nag-iisang ah, kapatid nyo, half sibling sa ama?
Ah, hindi po.
Sino po siya?
Ah, yan po yung Chinese name po ng, ng tatay ko.
Sinadya namin ang Bamban Municipal Hall alas diyes kaninang umaga. Noong Lunes pa umano huling nagpakita ang alkalde sa munisipyo.
Monday lang po siya, no? Sayang po nung Monday sana po siya. Kaso ngayon po wala eh.
Binalikan namin ang munisipyo kaninang tanghali dahil may post ang alkalde na tumanggap daw siya ng bisita sa kanyang opisina sa munisipyo, pero hindi namin siya nakita.
Sir, andito si Mayor. Eh, ano yung post sa Facebook niya? Ha? Pumunta po ba siya rito ngayon? Sa post niya kasi meron siyang winelcome eh.
Kung malabo ang tunay na pagkakakilanlan ni Mayor Guo para sa ilang empleyado ng munisipyo.
Super po, dedicated po siya talaga sa trabaho niya kasi hands-on po talaga siya. Minsan nga po, ah, ginagabi siya hanggang kami uuwi na siya, hindi pa.
Naniniwala po ba kayo na rel- connected siya sa Pogo?
Ah, hindi po namin alam, pero ah, hopefully, ma'am, hindi naman po siya kasi mabait naman si Mayora eh.
Dinayo namin ang Barangay Virgen de los Remedios kung saan sinasabing nakatira ang alkalde.
Hindi siya mahiwaga. Nakita ko na siyang dal halos dala-dalagita. two oh seven, two oh eight kasi yun nga, inaasikaso yung Ano sa barangay. Pumupunta siya sa barangay, nagpapaalam.
Na?
Ang, yun, may, may bag, yung farm na nga, yung farm niya na dito.
Hindi ko alam kung anong, anong pamumuhay niya. <laughs> Basta alam namin nung nang nanalo siya sa election dito.
Ngayon lang, parang election.
Na?
Nakilala namin.
Kaya kailangan talagang imbestigahan. So kasabay ng sa, sa Bureau of Immigration, pati uh, siguro may magque-question na ng kanyang citizenship. Uh, yun, lahat iimbestigahan natin yun. Kasama ang uh, investigasyon ng mga hearing na ginagawa ng Senado.
Suportado ito ng ilang mambabatas.
Malaking garapalan na ito eh. Uh, uh, itong Bamban Mayor Alice Guo sa kanyang mga sagot. Tignan natin maigi talaga pang Pilipino ito. I mean, oh, hindi siya dapat maging mayor kung hindi mapatunayan Pilipino siya. Dapat lamang na tanggalin na ito bilang mayor. Sapagkat uh, hindi ang, ang sa akin eh, ang Chinese, hindi lamang yung, ang China, hindi lamang gustong kontra na West Philippine Sea. Pati buong Pilipinas, kontrol-kontrol na eh.
Uusisain din ng Kamara ang Bureau of Immigration sa issue ukol kay Guo. Clazel Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.